Hi everyone! Good afternoon. So ako ipapasok na. Dito ako dumaan sa shortcut ng train. Ayan po. Panghapon ako ngayon. Panghapon tayo. Ubani ko ninyo karon sa akong pag-duty, panghapon diay ko ani. So kung sa hotel diay ka magtrabaho, pwede magbag-o-bago ang imong schedule. Mura siya og kanang gatrabaho ka sa kanang mga fast food. Kung kung gikan ka sa mga fast food, kabalo na ka ana kay kanang mag uh, lain-lain ang inyong schedule. Weekly sa amoa magbag-o among mga schedule. Pwede ka mga panggabii, pwede ka pang buntag. Pero wala, okay ra pud sa amoa kay kanang wala may graveyard. So lain-lain pud ay ang kanang hotel diri no, kay ang uban nga hotel naa pod sila graveyard. So mao to, mao na ang murag lisod-lisod kay naa ko'y ka kwarto nga kanang graveyard siya. Tapos naay morning, naay panggabii. So <laughs> kuan kaayo sa iya, kanang struggle is real kaayo sa iya kay kanang usahay dili na siya katulog kay kanang lain-lain lagi ang schedule. Tapos yaw-yawan ko niya kay <laughs> kanang magkuan daw ang among dapat ang iyang schedule daw, ha, kanang gubot ba. Tapos ako uh, mag kanang magdili mi magkapareha. So mao na ni ang akong ang akong gitrabahoan sa kanang pasulod na ni siya sa hotel. So nagvideo lang ko gamay kay kanang ha, para makita ninyo. Tapos mao na among kantin sa gilid. Tapos naay mga Thailander nga akong friends friends namo dati taga Thailand. <laughs> Grabe ilang katawa kay ngano daw nakabalik ko. Kay na-shock sila kay nawala bi ako two months. Tapos pasulod na dayon ko sa locker kay mag-change na ko og uniform. Tapos mag-duty na dayon ko sa taas. Mao ni ang among set up dito sa among kusina, sa black dish ang tawag ani, kaning sa mga kaldero. Basta sa mga dagko kay nga mga kuan, mga kaldero, kalaha, black dish. Tapos ang sa pikas daw, white dish daw to ang tawag. So mga plato, mga mga kutsara, mga baso didto tanan. Lain-lain po diay ang set up sa mga hotel kay kato akong gitrabahoan katong nagtrabaho ko sa isla, lahi pod to nga hotel. Ha, kuan pod, lahi pod ang set up. Na diri lahi pod kay lain-lain og management. So pero ang mga ang akong mga boss ug ang akong mga katong pinakadako sa among head chef, ha, mga buutan tanan ang akong natungnan. So mao to gina-request pag okay bitaw ang imong performance sa imong trabaho, i-request ka nila uh, kung mahuman na ang season pareha ang tingbugnaw na sa island. Basta tarungon nang nimo o ipakita nimo ang imong ang uh, sa trabaho, basta magtarong bitaw ka sa imong trabaho, Ila kang i-recommend sa ilang hotel nga kanang diri sa city kay mag-close man gud usahay basta ang mga ang mga summer ay after summer ang mga ah, isla. So mao na akong trabaho, ah, kitchen helper diay ang akong trabaho, no. So ang kitchen helper kay daghan pud ay kaayo trabaho, pwede ka nila i-assign sa mag-assist sa sa kuan kanang mga chef, kanang maghiwa-hiwa, mag-serve. Actually katong pag first pa nako diri kay didto man ko gibutang sa sa breakfast, pero nagka kuan mi, nagka problema mi sa akong schedule kay five A M ang breakfast, tapos uh, perminti ko late kay kanang layo ang akong accommodation dati. Duha ka rides, magsakay pa kog bus tapos mag-train na pod ko. Mao to mura, mura ko giatay kay na, wala na kay ko'y tulog, magdagandagan ko tungod sa akong schedule kay kanang ang bus timing is four four something, four thirty, tapos pag-abot nako sa tram five na, late na kaayo ko. So mao to ana ko magpa ibalhin na lang ko chef sa kanang kuan, dito na ako ibutang sa tagahugas. Nag-request na lang ako kay kanang murag ka-stress pud ko didto sa breakfast kay kanang daghan kay buhaton, stress stressful siya. Maana ko nga ibalhin lang ko, so mao to gibutang ko diri ni chef. So na okay na sa ako diri kay kanang hawak na ko akong time. Tapos walay magbuot bitaw, basta magtrabaho lang ka, buhaton lang nimo imong trabaho, okay na. So mas ganahan ko diri kay walay boss bitaw, ako ang boss, <laughs> charot. So mao to, basta buhaton lang nimo imong trabaho, okay na na siya. Do your best lang yun. Basta buhaton nimo ang imong trabaho kay wala may pakialamay pud diri, mga buotan man pud ang mga ibang lahi, ang mga Pilipino ra gyud ang gyapon ang mga giatay og batasan kay mga toxic. <laughs> Tinuod gyud na siya, di ba? Ah, shout out sa mga O F W. Basta kabalo na mo, basta mga Pilipino kay na mag-isig kadaotay kay kanang kuan kaayo, pasipsipay, pero diri walay pasipsipay diri. Basta mo trabaho lang ka, moana gay ko, wala ko'y pakialam sa imo basta dili dili man ikaw akong amo, dili ikaw ang nagsweldo, laban, charot. Ana lang, naa pod na diri mga toxic nga mga uh, Pilipino, pero pasagdaan na nimo, focus na ka sa imong goal kay kanang wala na sila ambag sa imong kinabuhi. Eh, kwento diay pod ay nako no, katong naa mi kas nakasabayan nga kanang kuan, mga manager to sila sa Saudi Arabia, assistant manager sa groceries, tapos nag-apply sila diri.
sa Croatia. Tapos kana ana bitaw, kanang gaya-gaya bitaw, mapahamak ang uban ana. Tapos pag-abot niya diri kay kanang ang iyang trabaho kay sa kuan daw siya, factory man ata to. Sa factory siya nabutang, tapos dati uh, manager siya sa Saudi Arabia. Ang ako lang bitaw kuan ana, kanang ihatag nako sa inyo nga ang ako di ang may advice ana no, kanang pareha ana kung manager na ka, tapos kung mag-apply ka diri sa Croatia para ana, so tan-awon nimo kung ang sweldo, kung pareha ra ang offer ug ang sweldo, so magstay na lang ka. Para sa ako ano, kay ka na mas nakabalo na biya ako kay naa ko diri. Kung uh, same lang or gamay ra ang agwat, dira na lang ka kay at least naa kay posisyon, tapos dili na kay ka maka, ang kana imong placement fee imo na na siyang itigom kay pareha ra man gyapon, murag useless lang gyapon kung imong i-grab ang opportunity nga murag ga waldas lang ka sa kwarta bitaw. Pero depende ra gyapon na sa uban kay kanang case to case basis man na siya. Kung gusto nimo buhaton nga kanang stepping stone lang ni ang Croatia, go. Kung naa kay mga kaila didto sa Italy, all over Europe countries, kay pwede man nimo na siya maadtuan kay Schengen visa naman ni ang kanang Croatia. So all Europe pwede nimo ma- maadtuan. Kung gusto nimo stepping stone lang nimo ni diri, go na. Pero kung same lang gyapon, murag same lang ang sahod tapos nababa ang imong posisyon, murag dira ka, murag aragya, uh, murag na aragyado ka ba, murag ikaw ang na naay mali ana. So advice lang, kung okay ang imong position tapos same lang ang ang sweldo tapos lain ang position nga imong applyan diri, so stay na lang ka dira, dira na lang ka, magtigom na lang ka, tapos ba, basin diay ma naa pay mga opportunity nga moabot sa imo ha. Daghan diay ko'y kaila nga kanang kuan no, kanang napahamak or sa da, tungod anang gaya-gaya ana nga gusto moadtog Europe, tapos ana manager manager na sila didto sa Middle East. Okay ba ang manager didto? Okay naman ang mga sweldo ana. Stress hinuon siya pero kaya ra na siya. Pero kung mobaba ang imong position tapos baba pud ang sahod, moanhi ka diri, murag imo lang giloko ang imong kaugalingon, same lang gyapon. So stay na lang ka dira kay okay man ang imong position, then okay pud imong sweldo. Kung moanhi ka diri nga kanang pahugason ra ka diay pag-abot diri, naa gyud na, na inana diri sa una, nakahilak-hilak yun sila kay kanang ma-shock sila kay lain ba ang trabaho sa Middle East.
Og ang sa Europe. Kay kung sa Middle East ang mga manager maglingkod-lingkod lang, diri ang manager mag hands-on gyud, mag on floor, maglihok gyud diri tanan. Walay kuan-kuan diri. Walay mga Disney princess diri ug bawal pud ang mga arte ug kanang mga arte ug pilian og trabaho diri kay kanang kamo ra gyapon ang mapahamak pag-abot diri kung mag-inarte mo. Kay kanang kung mag-inarte bitaw or pilian sa trabaho, ha, dira ka matingga kay itingga man ka sa agency. So sa sunod na pud ko mag-advise. Daghang salamat.